So, ayan, i-check pa natin yung sinasabi ni Sir doon, yung maraming puno. Ayan, minsan daw nakakakita siya ng mga cobra doon. Tara, samahan niyo po kami. Tara!
Tara na, let's go, tara na.
<laughs> So, ayan o, dito raw kung minsan nakakita sila ng mga cobra dito. Sana may mahuli rin tayo dito para matakot ay mawala yung pangamba ni Sir.
Yan, naka ano na tayo doon. Ito.
Tatlo.
Nahuli ngayon.
Dalawa.
Dalawang sawa. Limang cobra. Ayan, pinagche-check pa ni Sir ito. Delikado sa kanila.
Lahat ang punso. Ay, punso. Oo. Puro butas yung puno, oh. Huh? Ayan. Puro butas.
Sira yung pindutan yung ano natin.
Ay, baka. Gagas na gagas ah.
Oh, gasgas na gasgas sa ilalim. May mga pinagbalatan pang luma.
Mayroon yan.
Ano lang po?
<laughs> Puro, puro tumbang ano.
Minsan sa taas lang sila.
Yeah. Wala.
Bukas yung katawan. Dali.
Puro butas yung Nandyan lang yan. Mahirap lang silipin.
Galaga. Sukan.
Yan, butas-butas na naman yan.
Ayan, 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 ayan.
Na? Saan?
Ayan, oh, apat na. Ito. Hey, Benson. Kuya Ben. No? <laughs> Tapak na. Yan, oh. Yan, oh.
Yan.
Oh. Patag. Ay, tingnan bakas. Oo. Eh, linisan mo yung paket. Ayan. Yung laman niya, magasgasan niya.
Diyan tampon yung puno doon. Kaya lang mahirap ng ano yun, kung kuhanin yun.
Nabasa niya.
Ano palwalan? Ayan, may lagay po tayong butas dito. Patag na patag. Eh,
Ay, ang laki.
Meron, meron.
Meron?
Meron, meron.
Ah, wow, kagasgas, ha?
Luwagan natin.
Ah, ito ano?
Yan, oh.
Cobra? Ay, wow.
Oo, cobra.
Cobra, yan. Kunin ko yung katsa doon.
Parang dalawa. Luwagan pa natin.
Ay, katsa.
Yan na.
Ano yung palwalan doon?
Yan lang.
Ba, yellow at yellow at black.
Oo.
Dalawa. Dalawa nga.
Dalawa?
Ay, dalawa nga.
Yung yellow eh. Yung isa black. Oh. Eh, something na.
Ibang kulay.
Ganda. Oh, ganda. Oh. Eh.
Ito yung isa.
Ay, kanta na.
Lalabas na yata yun.
Ha?
Yung buntot.
Hindi po. Hindi pa.
Yung buntot, yung dilaw.
Sige. Yan, yan. Ayan, oh. Ah, karitak na namo. Ano niya?
May ano pa yan. Mahaba pa siguro yan.
Ano niya? Karitak na namo. Sige. Sa may paltang wala. Wala. Pinasiklabang kin. Miras. Ay! <laughs> Sige, linisin mo na dyan.
Ayan.
Oh. Yun, ang ganda. Ayan. Yun.
Ayan, lalabas na.
Oo, yapi na yan.
Yan.
Yapin. Yun. Uli.
Dalawa.
Ah, dalawa na naman tayo dito. Ang daming ahas. Wala na yan.
Naipon na sa mga matataas na pwesto, ano?
Sa mataas na lugar. Ikutin pa natin yan. Yapi na yan.
Andun, wala na.
Yan kaya taga kasi, ah.
Oo. May lupi pa sa loob.
Lupi.
Kaya lang, hirap kuhanin.
Yan yung bubos, oh.
Ayun pa pala, oh.
Sukas, kaya siguro hindi nila linilinis yan. Nakikita nila paglaga-laga na. Kaya. Malaw ya pa.
Tatlo.
Tatlo.
Bali, tatlong cobra dito. Isa doon.
Dalawa.
Dalawa dito. Anim yung cobra natin. Iniwan natin sa kubo yung nahuli doon sa kubo.
Marami pa nagkalat na ahas dito. Yan sa mga puno-puno pa yun, no?
Ano eh?
Ano?
Ano?
Balikan natin yun, ah.
Balikan nyo. Sayang.
Diyan, oh. Ay, mahirap kuhanin. Wala na.
Wala, wala na yung ulan.
Pero kanita yung pin ko na ito.
Ta.
Sangkatawan ito.
Wala yung ulan.
Malamang mayroon pa yun. Hindi lang natin.
Dati yung mga
Na?
Yung paniko. Kaya ito katawan ito, kaya ito ko na. Pilu-pilu-pilu.
Wala na yan.
Luma.
Baka sila na yung nahuli natin dito.
Baka pumunta, yan nga pumunta dyan.
Ano?
Ah.
Ano yung ulan?
So ayan, bali nakadalawang cobra tayo dito. Ayan, bali nakarami tayo ngayon sa bukid ni Sir. Ayan, shoutout nga pala kay Kuya Romeo Ibaro. Ayan, maraming salamat, Sir. Tsaka kay Ate Eva Ems, Mami Del, tsaka kay Romeo, ay, Lutok Mards. Tsaka kay Edward Arago, yan, sir.
Ayan na ako.